Gumawa rin ng sariling comeback tong New York Knicks sa Game three mga idol. fifteen pa ang lamang dito sa third quarter matapos ang jumper na ito ni McConnell. Paano nakahabol ang Knicks niyan? Actually, matapos po niyan ay may weirdly constructed na lineup itong Knicks. Sina Hart, McBride, Robinson, Wright at Shamet kasi ay sabay-sabay na nasa floor. Ang tanging starter mo lang dito ay si Robinson at parang hindi mo alam kung saan ang panggagalingan ng opensa. Nakaupo si Brunson at Cat ng sabay at pareha silang medyo foul trouble na. Tig-apat na sila by this time. Kudos kay McBride mga idol kasi inako niya yung opensa ng Knicks dito. More of a defensive player talaga itong si Deuce pero pang pitong sunod na puntos niya na itong tres niya. Harap-harapan pa to kay Nembhard kaya naibaba nila sa walo yung lamang. Pero hindi naman din papakabog ng basta ang Pacers. Makikita natin yung lituhan sa depensa ng Knicks gawa nung hindi po sinunod ni Hart yung sinasabi niya. Napaswitch po kasi si Shamet dyan kay Turner pero si Hart ano yung tinuturo? Nagsasabi na siyang lumipat na si Shamet doon sa corner at siya na kay Turner. Palit lang sila ng tao kasi nga masanay bumantay ng malalaki itong si Hart eh. Ending ay hindi niya sinunod yung sinabi niya. Butas tuloy sa gitna. Kaya fourth quarter na tayo, sampu pa rin po ang lamang and naging susi talaga ang rebounding ni Josh Hart sa quarter na ito, lalong-lalo na noong endgame. Nothing to say naman din dito gaano dahil sa hustle niya nakapag-tres itong si Cat, unang mga puntos niya sa quarter. And ayun nga, dahil andyan na siya, may klaro kayong first option kumpara mo doon sa lineup na sinalta ni Coach Thibs kanina. Mas may kalayaan po si Cat ngayon at wala pa pong Brunson sa court kaya gumawa rin sila ng isolation play dito kontra kay Turner. Buhat mode din talaga si Towns dito at nilapagan niya ng twenty puntos tong Pacers sa fourth quarter alone. Hindi kinaya ni Turner itong si Towns sa pagkakataon na ito, pito na lang ulit. Dahil din po sa pagkakabagsak ni McConnell dito kaya nabutas ang depensa nila. Hindi naman yan error talaga kasi humabol pa nga siya kay Towns eh, pero late pa rin siya. At yung kapwa niya guard na si Wright ay sumisingit na pala sa loob. Dapat ibang tao na lang po ang kumuha kay Wright dyan kasi hindi talaga aabot si T J. Kaya lack of communication to para sa Pacers. E di lima na lang. Makikita rin po natin yung hustle and effort dito on both ends of the floor. Una, itong si Josh Hart pa rin syempre. Kasalanan din actually ni Siakam to kasi hindi niya sinil itong si Hart. Talagang nag-antay lang siya dyan na pasahan siya. Kaya madali pong nakaswim si Hart dyan, although makikita po nating may pagyakap pa siya dito sa likod ni Siakam. Pwede yung tawagan ng foul mga idol kung trip ng mga ref pero wala namang pito. Another possession to para sa Knicks and heto na naman, takbo na naman sila. Talagang binibigyan lang din nila ng freedom si Cat na maging sentro ng opensa nila. So walang play na ginagawa para sa kanya talaga, pinapadiskarte lang siya kontra sa big man ng kalaban. Hindi rin siya dinodouble, so attack lang siya ng attack and one pa po ito. So yan din po yung paraan nila na parang hindi naman din nila pinagplanuhan dito sa Game three, si Towns. Gawa na rin siguro nung more on kay Brunson nakafocus itong depensa ng Pacers. Kaya rin ganitong feed lang sila ng feed kay Towns tapos siya na yung bahala. Ganun lang din eh. Poste kontra sa big, si Siakam naman to ngayon sabay na foul siya. This time, si Mikal naman po ang pinapa-I S O nila. Siguro gawa na rin nung gusto nilang magbantay si Haliburton on the ball at hindi naman din siya particularly physical pag nasa ilalim na. Kaya ayan, may help defense po na dumarating. Hindi lang din naging disiplinado si Turner sa depensa at nawala sa paningin niya si Cat. Nakasingit tuloy sa loob.
Legit mga idol, walang play talaga na ginawa sila para kay Kat. Hinahayaan lang siya na mag-cook at may ganitong inverted pick and roll play pa sila ngayon. Which is parang hindi naman ginagawa normally ng New York. Madalas kasi si Kat ang nagbibigay ng screen eh, pero hindi siya yung ini-screenan. Pero ngayon baliktad nga po, apat na ang lamang nila. Then may bad call nga kay Towns dito eh. Tignan nyo, kontra muli kay Turner ay umatake siya at binagalan niya itong layup niya. Then pumito si Scott Foster at ang sabi, traveling daw. Sa replay, andito ang breakdown natin kasi itong kanang paa po ni Kat ang magiging unang step niya. So yan, nahakbang naman na niya. Sunod naman po ay itong kaliwang paa, in which yan na nga po, ang laki ng stride ni Kat. Kapag nag-step pa po siya ng isa dyan, doon na magiging travel syempre. Pero napanatili po ni Kat na nakaangat tong right foot niya, pero itong second step naman niya ay hindi pa rin naman gumagalaw. Then napakawalan na niya yung bola, ayun o, nasa ere na. Saka siya magsa-step doon sa right foot niya. Hindi ito travel idol, kumbaga ang ginawa lang ni Kat dito ay hindi siya tumalon after ng second step niya, which is pwede naman. Similar yan sa dating ginawa ni Nembhard noong regular season na pagka two steps ay pinlanta lang niya ang second step niya at hindi lang din tumalon, habang yung other foot ay nakaangat pa rin naman. Ang pangit lang tignan mga idol, hindi natural tignan syempre, pero same lang din yung ginawa nila, pero dito kay Nembhard ay walang tinawag si ref. Agree ba kayo dito mga idol? Halos hindi nga po naging factor si Brunson masyado eh. Sa kalahatan ng fourth quarter ay around two minutes lang siyang naglaro kasi nga foul trouble siya. Tsaka baka naiisip na rin ni Coach Thibs na masisira ang momentum ni Towns at nung apat na kasama niya if babaguhin niya yung lineup. And mahirap po na decision yun para sa isang coach na yung best player nyo ay hindi nyo papalaruin ng sadya sa winning moments. Pero nag-pay off naman and nung kinailangan naman ng scoring na niya, ayun, pinasok na siya. Well rested si J B at pagkadating naman niya ay sinalba niya rin ang Knicks sa floater na ito. Puro na lang kasi Brunson, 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 kaya ayan, ibang way naman po ngayon umatake ang Knicks sa pamamagitan naman ni Karl-Anthony Towns at ayun nga, nag-pay off yon sa kanila. Madalas din ay hindi pabor kay Kat yung matchup gawa nung laging si Turner ang napopostehan niya, pero mukhang wala naman ding naging problema at kinakaya-kaya lang niya si Turner. So dapat na rin tong problemahin ng Pacers sa susunod na laro at hindi lang din laging si Jalen Brunson. All-star in his own right naman din po itong si Towns eh, at kayang-kaya talaga niyang bumuhat ng team kung kinakailangan. Pinakita niya yan sa laro na ito. He really did mga idol.
They really did. What?
Nag-deliver siya para sa Knicks nung kailangan siya. Kaya ano po masabi niyo mga Knicks fans, makakabalik na ba ang New York sa serye? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.